Bumiyahe mag-isa. Nadali ng malakas na ulan. Napadaan ngayon dito sa may Wawa, Nasugbu. Ang lakas ng ulan, basang-basa na ang driver. Yan. Nakakita ng lumihan, dini muna, tumambay muna sa may lumihan at umorder. Papaluto muna tayo ng masarap na lomi dito sa, yan mga idol. Titikman natin ang lomi ng Nasugbu. Mga idol, luto na ang ating order. Ari atin ang papapakay. Ari masarap daw. Ari sa HABIBIT'S Lomi House. Dito lang makikita, along the highway ng Nasugbu, mga idol. Ari na gutom na, lalantakan na ari. Ari nga masarap na lomi. Ay kinaman na overload ari. Ay sa daming purpur na yan. Ay siya, kain na tayo, mga idol. Kaya lantakin mo ang aking in-order na lomi ay taob eh. Pati kutsara tinidor ay taob din. Ay siya'y kasarap. Ay tindahan, dahil tayo din eh sa HABIBIT'S Lomi House.